Pangarap at determinasyon. Yan ang pinanghahawakan ng working mom na si Malu. Mula kasi sa paglalaba, napagtapos niya sa pag-aaral ang anim niyang anak.
Noong time na yun, nung mag-asawa ako, maganda naman trabaho ng mister ko. Ngayon, nang nagsara yung kumpanya nila, nanahi ako. Nagburda, tumatanggap din ako ng labada. Kaya lang napakamura ng ano sa probinsya, 30 lang noong araw eh.
Sulit naman daw dahil ang diskarte ni Malu sa buhay, tila nakuha ng kanyang mga anak.
Anak ko si Apple, para may pambaon siya, naglalako ng banana cue, kamote cue. Yung pangalawa ko, ang kasama ko, paglalabada. Kasama ko rin ang mister ko, paghahakot ng sinampay, paghahatid. Tapos yung pangatlo ko, yun ang yung lalaki na ano, na umiigib sa kapitbahay para may pambaon sila.
Mula pagkabata ng kanyang mga anak, tinanim na ni Malu sa kanilang isipan ang halaga ng pagsusumikap.
Ang pinamumukha ko sa kanila na huwag niyo naranasan, yung naranasan ko ngayon. Ang sarap, yung kinita mo sa, yung pinaghirapan mo, gagastusin mo.
Naging malaking dagok daw sa pamilya ni Malu nang tuluyan ng mawalan ng trabaho ang asawa niya.
3 months lang, di pa ako nakakatikim ng sweldo niya. Madaling araw may kumakatok. Nung makita ko, asawa ko. Baka ito na yung chance na talagang maiahon din ang mga anak niya. Alis uli. Daling araw, may kumatok na naman. Diyos ko, 3 linggo lang. Eto na naman siya. Sabi ko, tama na. Tama na yan. Dito na lang tayo maghatid ng labada.
Sa ngayon, successful na sa kani-kanilang karera ang mga anak ni Malu, pero hindi raw siya titigil na gawin ang bagay na nagpapasaya sa kanya.
Nirerespeto nila. Yun ang mga importante. Hindi makailangan yung pera eh. Aanin ko ba yan? Kontento na ako. Nagtatrabaho pa ako hanggang ngayon. Para ayoko din umasa sa anak. Ang panuntunan ko, hanggang kaya kong kimilos, kikilos ako.
Mga kapatid, Dimples Romana po, kumpletuhin ang inyong umaga ng mga kwentong puno ng inspirasyon. Salubungin po ang bawat araw ng may ngiti at pag-asa. Kaya't mag-subscribe na po at mag-follow na sa aming social media pages ng News 5.